Nakahanda na ba ang iyong mga gawaing pagsasanay? Mga krayola at ang iyong lapis? Sa ating unang gawain, uulitin natin ang mga tunog ng mga unang letra ng mga paborito nating pagkain. Handa ka na ba? Ito ay isang mansanas. Sabihin mo nga, mansanas. Kumakain ka ba ng mansanas? Masarap ito at masustansya. Sabihin mo ulit, mansanas. Ang salitang mansanas ay nagsisimula sa letter M at ang tunog nito ay mm, mm, mansanas. Mm, mansanas. Magaling!
Ito naman ay abukado. A. Abukado. A. Abukado. A. Abukado. Magaling! Atis. A. A. Atis. A. Atis. Magaling! Saging. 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 Magaling! Ubas. U. Ubas. U. Ubas. Magaling! Para sa ating ikalawang gawain, sasabihin natin ang mga pangalan ng mga larawang iyong nakikita. Uulitin mo ang aking sasabihin, ha? Ampalaya. Ano kaya ang unang tunog nito? A. Ampalaya. Sabihin mo nga. Magaling. Mangga. Mmm, mangga. Mmm, mangga. Ikaw naman, sabihin mo nga. Magaling. Ito naman ay larawan ng dalawang mais. Mais. Mmm, mais. Mmm, mais. Ikaw nga? Magaling. Ito ay larawan ng isang gulay. Ito ay isang larawan ng ano? Pechay. Tama. Pechay. P. Pechay. P. Pechay. Ikaw nga? Ang huling larawan ay larawan ng gatas. Umiinom ka ba nito? Ito ay masustansya, di ba? Gatas. G. Gatas. G. Gatas. Ikaw naman. Magaling! Pagkatapos nito, kukulayan mo ng tamang kulay ang mga larawan. Handa ka na ba? Para naman sa ating ikatlong gawain, magbibilang tayo. Yehey! Handa ka na bang magbilang?
Ito ay larawan ng mga saging. Tara, bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong saging. Ito ang itsura ng tatlo o number three. Tatlo.
Mga larawan naman ito ng mga mansanas. Tara, bilangin natin. Isa, dalawa. Dalawang mansanas. Dalawa o number two. Ito ang itsura ng number two o dalawa.
Bilangin natin kung ilan ang atis. Isa. Tama, isang atis o number one. Ito ang itsura ng number one. May nakikita ka ba sa loob ng kahon? Wala. Ibig sabihin ng wala ay zero. Sabihin mo nga, zero. Ito ang itsura ng number zero.
Para naman sa ikaapat na gawain, paghahambingin natin ang mga bilang ng mga hugis sa bawat kahon. Pagkatapos, kukulayan natin ang kahon na may mas maraming bilang. Handa ka na ba? Bilangin natin ang mga hugis bilog sa unang kahon. Isa, dalawa, dalawang hugis bilog. Sa ikalawang kahon naman, isa, isang hugis bilog. Alin kaya sa dalawang kahon ang may mas maraming bilang? Dalawa o isa? Tama, dalawa.
Bilangin natin ang parihaba sa unang kahon. Isa. Isang parihaba sa unang kahon. Sa ikalawang kahon kaya, ilan kaya? Tama, wala o zero. Alin ang mas marami? Ang one o ang zero? Ilang tatsulok ang nasa unang kahon? Isa, dalawa. Dalawang tatsulok. Ilang namang tatsulok ang nasa pangalawang kahon? Isa, dalawa, tatlo. Tatlong tatsulok. Alin ang mas marami? Dalawa o tatlo?
Ilang biluhaba ang iyong nakikita sa unang kahon? Wala o zero. Ilang biluhaba ang nasa ikalawang kahon? Bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na biluhaba. Ano kayang number ang mas malaki o mas marami? Zero o four? Break time muna mga bata! Kung ikaw ay nagugutom, pwede kang magmerienda. Pagkatapos nun, hugasan ang iyong kamay at gumamit ng sabon. Huwag kalimutang punasan ang mga kamay. Naman ay magsasayaw tayo sa saliw ng isang masayang tugtugin.
Mga magulang, huwag po nating kalimutan ang feedback form. Salamat po!